Halamang gamot o lunas at home remedies para sa ulcer sa tiyan. Maaring magdulot ng matinding discomfort ang mga sakit sa tiyan, lalo na kung ito'y may kaugnayan sa ulcer. Ang ulcer ay isang kondisyon kung saan ang lining ng tiyan o ang bahagi ng sistema ng digestive tract ay nagkakaroon ng sugat o pasa. Ito'y madalas na nagdudulot ng matinding sakit sa tiyan, pagkahilo at iba pang sintomas na nakakaapekto sa kalidad ng buhay ng isang tao. Ngunit hindi mo kailangan gumastos ng malaki sa mga gamot o pagamutan para maibsan ang iyong kalagayan. May mga natural na paraan upang mapabuti ang sintomas ng ulcer at mabawasan ang sakit. Ito ay sa pamamagitan ng mga halamang gamot o lunas at home remedies. Ating tatalakayin ang iba't ibang paraan kung paano makakamtan ang kaligtasan mula sa ulcer gamit ang mga likas na paraan. Pang-una, aloe vera. Ang aloe vera ay kilala sa kanyang mga properties na nakakapagpabawas ng pamamaga at pananakit. Ito rin ay may mga natural na sangkap na tumutulong mapabilis ang paghilom ng mga sugat. Sa kaso ng ulcer, ang aloe vera ay maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalagayan ng tiyan sa pamamagitan ng pagpapabawas ng pamamaga at paglilinis ng nasirang mga bahagi ng tiyan. Paano gamitin? Pang-una, bumili at alisin ang katas ng aloe vera mula sa mga dahon nito. Pangalawa, inumin ang aloe vera juice. Pangatlo, gawin ito ng regular upang makita ang mga positibong resulta. Pangalawa, turmeric. Ang luyang dilaw ay may mahabang kasaysayan bilang isang halamang gamot dahil sa mga anti-inflammatory at antioxidant properties nito. Ang curcumin, isang sangkap na matatagpuan sa luyang dilaw, ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga sa tiyan at pagpapabilis ng proseso ng paghilom ng mga sugat dulot ng ulcer. Paano gamitin? Pang-una, magpainit ng isang tasang tubig. Pangalawa, ilagay ang kalahating kutsarita ng luyang dilaw powder sa tubig at hayaang kumulo ng maayos. Pangatlo, inumin ang luyang dilaw tea ng regular.
Pangatlo, mastic gum. Ang mastic gum ay isang natural na sangkap mula sa puno ng pistasyo. Ito ay kilala sa kakayahan nitong mapanatili ang kalusugan ng digestive system at pagpapabawas ng sakit dulot ng ulcer. Ito ay may antibacterial properties na maaaring makatulong sa pagsugpo ng Helicobacter pylori, isang bakterya na may kinalaman sa pagdevelop ng ulcer. Paano gamitin? Una, bumili ng mga mastic gum supplement sa botika. Pangalawa, sundan ang prescribed dosage na naka-indicate sa label ng produkto. Pang-apat, chamomile tea. Ang chamomile tea ay may anti-inflammatory properties na makakatulong sa pagpapabawas ng sakit at pamamaga dulot ng ulcer. Ito rin ay maaaring magbigay ng comfort sa tiyan sa pamamagitan ng pagpaparelax nito. Paano gamitin? Una, magpainit ng tubig. Pangalawa, ilagay ang isang sachet ng chamomile tea bag sa kumukulong tubig. Pangatlo, hayaang malusaw ng maayos at inumin ng regular. Panglima, coconut oil. Ang langis ng niyog ay may mga antiseptic properties na maaaring makatulong sa pagsugpo ng mga mikrobyo sa tiyan na maaaring magdulot ng pamamaga ng ulcer. Ito ay maaari ring magbigay ng lubrication sa gastrointestinal tract para sa mas magandang digestion. Paano gamitin? Una, kumuha ng isang kutsaritang langis ng niyog. Pangalawa, inumin ito ng maaga sa umaga bago kumain ng anuman. Pang-anim, mint. Ang mint ay kilala sa kanyang mga sangkap na nagbibigay ng magandang epekto sa digestive system. Ito ay maaaring makatulong para sa tamang pagdaloy ng dugo sa tiyan, na nagbibigay ng comfort sa mga pasyente ng ulcer. Paano gamitin? Una, gumawa ng mint tea sa pamamagitan ng paglalagay ng mga dahon ng mint sa mainit na tubig. Pangalawa, inumin ito ng regular. Pangpito, licorice root. Ang ulasimang bato ay mayroong anti-inflammatory properties na maaaring makatulong sa pagpapabawas ng sakit dulot ng ulcer. Ito rin ay kilala sa kakayahan nitong mag-regulate ng acid sa tiyan na maaaring makatulong sa pagkakaroon ng balancing P H level sa tiyan. Paano gamitin? Una, bumili ng licorice root supplements o tea bag. Pangalawa, sundan ang prescribed dosage o direksyon na nasa label.
Pangwalo, probiotics. Ang probiotics ay sumusuporta na maging maayos ang tiyan at pagbabawas ng paminsang pamamaga ng ulcer sa pamamagitan ng pagbibigay ng healthy bacteria sa gastrointestinal tract. Ang mga probiotics ay maaaring mapanatili ang balanse ng mikrobyo sa tiyan na may positibong epekto sa kalusugan ng digestive system. Paano gamitin? Una, bumili ng probiotic supplements na may malalaking konsentrasyon ng live bacteria cultures. Pangalawa, sundan ang prescribed dosage na naka-indicate sa label. Pangsyam, ginger tea. Ang luya ay kilala sa kanyang mga anti-inflammatory properties. Ito ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng sakit dulot ng ulcer at makakatulong alisin ang mga sintomas nito. Ang ginger tea ay nakakatulong sa digestion at nagpapabawas ng sakit sa tiyan. Paano gamitin? Una, gumawa ng ginger tea sa pamamagitan ng pagkiskis ng luya at paglalagay ng katas nito sa mainit na tubig. Pangalawa, inumin ng regular. Pangsampu, baking soda. Ang baking soda ay may kakayahan na mag-neutralize ng acid sa tiyan na maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga at sakit dulot ng ulcer. Gayunpaman, ito ay dapat gamitin ng maingat at huwag gawin ng labis-labis dahil maaaring makaapekto ito sa P H level ng tiyan. Paano gamitin? Una, mag-mix ng isang kutsarang baking soda sa isang basong tubig. Pangalawa, inumin ito ng maayos at tandaan na huwag gawin ito ng labis-labis. Panglabing isa, honey. Ang honey ay kilala sa kanyang mga antimicrobial at anti-inflammatory properties. Maaari itong magbigay ng comfort sa tiyan at makatulong sa paghilom ng sugat dulot ng ulcer. Paano gamitin? Una, kumuha ng isang kutsarita ng honey. Pangalawa, subukan itong inumin ng diretso o ihalo sa maligamgam na tubig bago kumain ng umaga. Panglabing dalawa, slippery elm bark. Ang bark ng slippery elm ay mayroong mucilage, isang substansya na nagbibigay ng proteksyon sa lining ng tiyan. Ito ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng sakit at pamamaga dulot ng ulcer.
Paano gamitin? Una, bumili ng slippery elm bark powder o supplements. Pangalawa, sundan ang recommended dosage na naka-indicate sa label ng produkto. Panglabing tatlo, saging. Ang saging ay isang mahusay na source ng mga sangkap na makakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng tiyan. Ito ay mayaman sa potassium at fiber na maaaring makatulong sa pagkakaroon ng regular na bowel movement at pagsasaayos ng P H level sa tiyan. Paano gamitin? Una, kumain ng saging araw-araw bilang bahagi ng iyong regular na pagkain. Panglabing apat, cabbage juice. Ang katas ng repolyo ay mayroong amino acids na kilala sa kakayahan na mapanatili ang kalusugan ng tiyan. Ito ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga at sakit dulot ng ulcer. Paano gamitin? Una, kunin ang katas ng repolyo sa pamamagitan ng pag-blend ng repolyo at pagpiga ng katas nito. Pangalawa, inumin ang katas na ito ng regular. Panglabing lima, rice gruel. Ang lugaw o rice gruel ay magaan sa tiyan at maaaring magbigay ng relief sa mga pasyente ng ulcer. Ito rin ay may kakayahan na magbigay ng sustansya habang hindi ini-irritate ang tiyan. Paano gamitin? Una, lutuin ang malambot na lugaw at iserve ito ng mainit. Pangalawa, pwede itong lagyan ng kaunting asin para sa lasa. Panglabing anim, papaya. Ang papaya ay mayroong enzyme na papain na maaaring magbigay ng tulong sa pagtunaw ng pagkain at pagpapabawas ng sakit sa tiyan. Ito rin ay mayaman sa bitamina at mineral na maaaring makatulong sa kalusugan ng tiyan. Paano gamitin? Kumain ng hinog na papaya o pwedeng gumawa ng papaya shake. Panglabing pito, carrot juice. Ang katas ng carrot ay may mataas na nilalaman ng beta-carotene at vitamin A na maaaring makatulong sa pagpapabuti ng kalusugan ng tiyan. Ito ay maaaring magbigay ng proteksyon sa tiyan laban sa pamamaga. Paano gamitin? Una, kunin ang katas ng karot sa pamamagitan ng pag-blend ng mga karot. Pangalawa, inumin ang katas na ito ng regular.
Panglabing walo, Gentian root. Ang gentian root ay mayroong mga kemikal na maaaring magbigay ng relief sa tiyan at makatulong sa pagsasaayos ng digestive process. Ito ay maaaring gamitin bilang supplement para sa mga kalusugan ng tiyan. Paano gamitin? Una, bumili ng gentian root supplements. Pangalawa, sundan ang recommended dosage na naka-indicate sa label. Panglabing siyam, marshmallow root. Ang marshmallow root ay mayroong mucilage na maaaring magbigay ng relief sa tiyan at mapanatili ang kalusugan ng digestive tract. Ito rin ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng pamamaga dulot ng ulcer. Paano gamitin? Una, bumili ng marshmallow root supplements. Pangalawa, sundan ang recommended dosage na naka-indicate sa label. Pangdalawampu, barley water. Ang barley water ay maaaring magbigay ng relief sa tiyan at maaaring magkaroon ng mga soothing properties para sa mga pasyente ng ulcer. Ito ay maaaring makatulong sa pagpapabawas ng sakit sa tiyan. Paano gamitin? Una, ilaga ang barley sa tubig at hayaang maluto. Pangalawa, inumin ang barley water ng regular. Sa lahat ng ito, importante pa rin na kumonsulta sa iyong doktor bago subukan ang anumang uri ng home remedy para sa ulcer. Ang mga natural na paraan ay maaaring magbigay ng relief, ngunit maaaring hindi ito angkop sa lahat ng mga kaso ng ulcer. Ang doktor ay makakapagbigay ng tamang gabay sa tamang paggamit ng mga halamang gamot na ito batay sa iyong kalagayan. Hindi lahat ng remedyo ay maaaring epektibo sa bawat tao. Mahalaga na mag-consult sa isang doktor o propesyonal sa kalusugan bago subukan ang anumang uri ng lunas para sa ulcer, lalo na kung may mga existing na medical na kondisyon o mga gamot na iniinom.